Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, may mga Pariseo at ilang eskribang galing sa Jerusalem na lumapit kay Hesus. Nakita nila ang ilan sa mga alagad ni Hesus ay kumakain nang hindi muna naghuhugas ng kamay sa paraang naaayon sa turong minana nila. Ang mga Hudyo, lalo na ang mga Pariseo, ay hindi kumakain hanggat hindi nakakapaghugas ng kamay ayon sa mga turong minana nila sa kanila, kanilang mga ninuno. Hindi rin sila kumakain ng anumang galing sa palengke nang hindi muna ito hinuhugasan, at marami pang ibang minanang turo sa kanilang na kanilang, ang kanilang sinusunod. Tulad ng tanging paraan ng paghuhugas ng mga inuman, ng mga saro, ng mga sisidlang tanso at mga higaan. Kaya tinanong si Hesus ng mga Pariseo at mga eskriba, "Bakit hindi sumusunod ang mga alagad mo sa mga turo ng ating mga ninuno? Kumain sila nang hindi man lamang naghuhugas o naghugas ng kamay ayon sa paraang iniutos." Sinagot sila ni Hesus, "Tama ang hula ni Isaias tungkol sa inyo. Mapag-imbabaw nga kayo gaya ng kanyang isinulat. Paggalang na handog sa akin ng bayan ko'y paimbabaw lamang, sapagkat sa bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Pagpurit pagsambang ginawa, ginagawa nila'y walang kabuluhan. Ang utos ng tao ay itinuturong utos ng Maykapal. Niwawalang kabuluhan nga ninyo ang utos ng Diyos at sinusunod ninyo'y ang turo ng tao."
Muling pinalapit ni Hesus sa mga tao at sinabi sa kanila, "Makinig kayong lahat at unawain ang aking sasabihin. Hindi ang pumapasok sa bibig ng tao ang nakapagpaparumi sa kanya sa mata ng Diyos, kundi ang nagmumula sa kanya. Sapagkat sa loob, sa puso ng tao, nagmumula ang masama, masasamang isipang nag-uudyok sa kanya na makiapid, magnakaw, pumatay, mangulungan, mangalunya, mag-imbot at gumawa ng lahat ng kabuktutan tulad ng pandaraya, kahalayan, pagkainggit, paninirang puri, kapalaluan at kahangalan. Ang lahat ng ito'y nanggaling, nanggagaling sa puso ng tao at siyang nagpaparumi sa kanya. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Paano tayo sumusunod sa mga batas? Mga kapanampalataya, tayo ay nasa ikadalawamput dalawang linggo sa karaniwang panahon. Mababasa natin sa ating ebanghelyo ang pagsita kay Hesus dahil sa hindi pagsunod ng kanyang mga alagad sa mga patakaran pagdating sa paglilinis bago kumain. Subalit, makikita din natin kung paano sila sinagot ni Hesus na mula kay Propeta Isaías ang katagang ito. Paggalang na handog sa akin ng bayan ko'y paimbabaw lamang, sapagkat sa bibig, hindi sa puso ito bumubukal. Pagpurit pagsambang ginagawa nila'y walang kabuluhan. Ang utos ng tao ay tinuturing utos ng Maykapal. Makikita natin kung paano ang mga Pariseo ay nakatuon lamang sa puro panlabas na kautusan, na minsan ay nagdudulot ito ng mababaw na dahilan na pagturing nila sa iba na hindi sumusunod sa mga batas nila bilang marumi at hindi kabilang. Subalit para kay Hesus, ito ay hindi problema. Ang pagsunod sa batas ay hindi problema. Bagkus ang pinakamahalaga ay ang nilalaman ng ating mga puso. Ang nilalaman ng puso ay siyang maglalapit o maglalayo sa atin sa Diyos. Ang mga batas, lalo na ang ginawa ng mga tao, ay ginawa upang magkaroon tayo ng tiyak na kaayusan. Subalit, Hindi ito katiyakan, o ang pagsunod natin dito ay hindi katiyakan na tayo ay nagiging tapat sa ating Diyos. Suriin natin kung paano tayo sumusunod sa mga batas. Ito ba ay lalong naglalapit sa atin sa Diyos o lalo lang tayong lumalayo sa pagsunod sa mga ito? Ang totoong pagsunod sa kabanalan ng Diyos ay hindi patungkol sa kung gaano tayo kalinis sa ating pisikal na kaanyuan. Bagkus, ito ay sa pagkakaroon ng malinis sa puso at kalooban. Kagaya ng kalinisan ng kalooban at pagmamahal ng Diyos sa atin sa pamamagitan ni Kristo. Tatandaan natin, alam ng Diyos o nakikita ng Diyos kung ano ang nilalaman ng ating puso at kalooban. Harinawa sa pagsunod natin sa mga batas at patakaran ng lipunan ay mapanatili natin ang kalinisan at kadalisayan ng ating mga puso at kalooban. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, alam mo ang nilalaman ng aming mga puso at kalooban. Tulungan mo kaming maging magkaroon ng dalisay at maayos sa puso katulad ng iyong puso. At harinawa, ito ay maglapit sa amin lalo sa ating Diyos. Inihiling namin ito sa iyong pangalan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.